Manang Elvie, eh, naka, nakaambang ipalabas ngayon sa pagdinig na ito at makikita ng nakakarami na maging ng sambayanan ang iyong x-ray sa ulo. So ito ay pribadong medical ah, document na maaring sabihin mo huwag ipalabas o maaari ka ding sumang-ayon kung gusto mong ipalabas sa pagdinig na ito. So sang-ayon ka doon, wala kang wala kang ah, paghuhunos dul- dili na ipalapakita yon sa, sa pagdinig na ito.
Gusto ko pong pak- ipakita po sa mga manonood para ma, ma para ma para po ma
Makita nila, maunawaan.
Opo, para po ma, makita si nila.
Para malaman kung ano ginawa sa inyo.
Para makita po ng mga katulad ko na sa bahay.
Okay, salamat, salamat po.
Ngayon sa mundo ng social media, ang di umano'y balitang sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado, kaugnay ng kasambahay na nabulag at minaltrato ng kanyang amo na si Ginang Elvie Vergara, ay mas marami pa ang napag-alaman ng mga senador na hindi kanais-nais na karanasan nito sa kanyang mga abusadong amo na sina Pablo at France Ruiz. At ito na nga mga kababayan, mas uminit pa ang pagdinig sa Senado dahil sa napag-alaman ng mga senador na hindi kanais-nais na karanasan ni Ginang Elvie sa abusado nitong amo. Ayon pa kay Ginang Elvie, pinaluhod di umano ito ng kanyang amo at kinaladkad gamit ang kanyang buhok. At hindi lamang yon, pinubuhusan pa di umano ito ng kumukulong tubig ang kanyang mga kamay kahit wala naman itong ginawang masama. Ngunit hindi naman natinag ang mag-asawang Ruiz dahil may kamag-anak di umano itong pulis na di umano'y nanakot kay Ginang Elvie Vergara para hindi ito magsumbong, dahil pag nagsumbong ito ay tiyak na dadamputin at ikukulong niya di umano si Ginang Elvie.
Meron po mga injury na pwedeng mangyari sa katawan, lalo po medyo malakas yung tama at napu- napunta siya sa parteng mahina, yung weak spot ng katawan po.
Nag-M R I ba kayo? Nag-x-ray?
Y- yung sa akin po sa ulo po, meron naman po.
Ah, sa ulo.
Meron po kami nakita sa C T scan.
Okay. So, so ano nakita niyo po sa C T? Babalikan ko yung mga ibang internal organs. Sa C T scan, with the permission of Senator Jinggoy, sa C T scan, ano po?
Yes.
Sa ulo, sino po magsasalita?
Ako po.
E N, ah, okay, go ahead.
So meron po siyang tinatawag naming old or healed fracture sa right side ng body.
You found some injuries uh, according to the results of the M R I. Am I correct?
Yes pa.
That was due to
Ah, trauma.
trauma.
Mhm.
What else?
Yun lang po, yun lang po yung ano namin. Kasi meron po kami nung una, di ba, we, we discussed that hindi po pantay yung mukha niya.
Yes, sir.
So we requested for a C T scan just to confirm if there are some findings on the bones. Kasi kung, kung matagal na po ito, hindi natin makikita po sa labas.
And indeed there was.
Yes, there was.
Mm. That was only due to trauma.
Trauma po.
Ibig sabihin, uh, pinalo, nginudngod yung ulo sa pader, pwedeng ganon, di ba?
Pwede rin po. Yes po.
Alright.
Pwede rin pong blunt instrument o object.
Pwede pong, pwede pong blunt instrument. Pwede pong aksidente rin. Pag na-aksidente siya din nung araw, pwede rin pong makita yon. So, eh, basta trauma po.
Was the was the damage so severe that it will it cannot be uh, rehabilitated?
Usually po yung ganitong klaseng fracture, konti lang naman po yung kanilang, ah, konti lang yung kanilang effect dun sa activities of daily living. So, the, the most is medyo tabingi lang ang mukha nila. They can usually,
What about the brain? Can the brain be affected?
pag medyo mababa po yan, usually hindi po. Apa, apa.
Manang Elvie, eh, naka, nakaambang ipalabas ngayon sa pagdinig na ito at makikita ng nakakarami, uh, maging ng sambayanan, ang iyong x-ray sa ulo. So ito ay pribadong medical uh, document na maaring sabihin mo huwag ipalabas o maaari ka ding sumang-ayon kung gusto mong ipalabas sa pagdinig na ito. So sang-ayon ka doon, wala kang wala kang uh, paghuhunos dili na ipalapakita yon sa, sa pagdinig na ito.
Gusto ko pong pak- ipakita po sa mga manonood para ma, ma para ma para po ma
Makita nila, maunawaan.
Opo, para po ma, makita si nila.
Para malaman kung ano ginawa sa inyo.
Para makita po ng mga katulad ko na sa bahay.
Okay, salamat, salamat po. Doktora Oloroso, yung bang kagaya ng sinabi ni Doktor Kabungkal, uh, hindi na-deform lang yung kanyang yung kanyang uh, skull, yung kanyang bungo, pero yung ba ay nakaka-apekto rin sa nerve, sa mata?
Ah, Your Honor, yes po, pwede po, no? Kasi pag severe po ang fracture, no, po pwede po madamay yung globe, yung pinakabilog ng mata, no? Ah, actually, yung left eye niya po, Your Honor, phthisis po siya, meaning nag-shrink siya, no? Ah, ang cause po niyan po pwede pong nagkaroon ng previous injury before, previous trauma, kaya siya nabutas o kaya siya na nag-shrink, no?
Pa- Alin ba ho nabutas?
Yung left eye niya, meaning kaya po siya nag, nag-phthisis po, pwede pong nagkaroon ng injury talaga, Your Honor, po pwede po yun.
Naka, naka, nakapagdulot din, nakadagdag doon sa pagkabulag ng kanyang kaliwang mata.
Po pwede po, Your Honor.
Ang tama ba ho, Doktor Kabungkal, sa kaliwang bungo o sa kanan?
Left, top. Tapos, kanan.
Sa C T scan po natin sa kanan po.
Kanan, kanan daw.
Yung kanan din po, Your Honor, um, ay hindi po siya bulag, pero yung vision po niya ay light perception na lang.
Bulag din yung kanan.
Parang halos pabulag na po, Your Honor.
So, nakakakita pa ng ilaw.
Category four. Ilaw na lang po ang nakikita niya, Your Honor.
Maisasalba pa ba ho yun?
Ah, Your Honor, as of now, mahirap po yung proseso, no? Kasi napakadami po niyang injuries. Maliban po dun sa lens niya, yung cataract, pati yung kristal, pati yung likod na bahagi ng mata niya, yung parting retina, may problema rin po, no? Mayroong pagdurugo doon.
Oo, hanggang
Opo, may vitreous hemorrhage po siya, Your Honor, sa right eye.
napapahupa naman ho yung pagdugo, di ba?
Ah, usually po, pagka ganyan, inoopera po talaga yan.
So, may posibilidad pa hong maoperahan? Kaya pa hong maoperahan?
Kaya pong operahan, pero Your Honor, kasi depende po yan sa kakayanin ba ng, kasi ang vitreous hemorrhage, Your Honor, nasa likod siyang parte ng mata, no? Kung
Saka ito ang pinag-uusapan natin, yung kanang mata.
kanan na po, yung left po, wala na po talaga.
Ito nga yung napokpok na sinasabi ni Doktor Kabung, Kabungal. Kung napokpok, ito yung may trauma.
Op, uh, opo.
So, kaya pa yon.
Um, pwede po, pero napakahirap po ng ah, surgery at poor prognosis pa rin po, maliit pa rin po yung chance na makarecover yung mata.
Ikaw ba ay may pinukpok doon sa may bahagi ng tenga, sa, ka, sa iyong kanang bahagi ng sentido Uh, sa malapit sa mata? May natatandaan ka bang ganon?
Ito pong tainga kong kaliwa. Panay suntok po ng amo ko.
Kaliwa.
Opo.
Uh, pero ito pinapakita ang damage dito ay sa kanan. Sa kanan, wala naman.
Yung pong kanan sa ulo, inuntog po nila ako sa C R at sa, sa pader at sa dingding ng C R.
Sa pader ng C R, sa banyo. Ano, anong banyo nyo? Sa natatandaan mo, tiles ba yon? Na makinis ba yung pinag-untogan?
Yes po.
Finish.
Opo.
Finish. Ibig sabihin ng finish, palitada ng simento, hindi hindi naka-tiles.
Hindi po.
So magaspang yon.
Opo.
Lagi ginagawa sa yon?
Opo.
Dugo? Dumudugo ka na, pag na, hinahataw ka?
Opo, dumudugo po.
So,
Pag inuuntog nila ako sa, sa may C R.
hawak ka sa, sa buhok?
Opo.
Ilang tao gumagawa sa'yo nun?
Isa lang po, yung amo kong babae.
Ano yan, habang naglilinis ka ng C R?
Hindi po. Miss, ma, pag, minsan po, pag mainit ang ulo.
Ba't ka naman nasa C R? Tinatsyempohan ka sa C R?
Hinihila po ako.
Ah, dadaling ka sa C R para doon kayo untog.
Opo.
O, hindi ka naman inuuntog sa lababo, sa...
Minsan po, itong ulo kong kaliwa, inuuntog po sa lababo.
Ayun, lababo, medyo makinis yun at medyo ma, ma, may anggulo yon, may edge yun, matalas-talas yun. So, eh, yung sa ilong mo, bakit lumalabas dito sa larawan?
Matalas-talas po.
Pa, pwede ba ilabas ulit natin, doktor, yung sa harapan? Technical? Eh, tumatabingi yung ilong mo eh, yung sa, dito sa, sa larawan dito sa bungo. Ikaw ba inuntog din sa, sa ilong? O sinuntok sa ilong? Hinataw? Ano nangyari dyan?
Sununtok po.
Suntok lang yan.
Opo.
Sino sumuntok?
Yung pong babae.
Ano yan? May singsing o yung kanyang kamao lamang?
Kamao lang po.
Ilang beses? Ano tatandaan mo?
Hindi ko na pong tanda eh kung ilang beses.
So, parate.
Opo.
So, pag inahataw ka, inuuntog ka sa banyo, sinusuntok ka rin sa ilong.
Opo.
Oho. Hindi mo na matandaan. Dumugo.
Yung pong ulo, yung ulo ko lang po ang dumugo.
Yung ilong.
Hindi po.
Pero ram, ramdam mo, ramdam mo yung ano, kusa na lang gumaling.
Laang. Opo.
Nahirapan ka huminga.
Minsan po, mahirap.
Oh, medyo nga tabingin kaunti yung, yung nose bridge. Eto sa kaliwang pisngi, may tinuturo din si Doctor Kabungkal, may arrow dito, hindi mo naman nakikita. Sa kaliwang pisngi, ano ang ginawa sa'yo? Medyo lubog nga ang pisngi mo ngayon. Ayan, ayan, tama yung hinahawakan mo. Ah,
Yung pong pagsununsuntok po nila ako.
kaliwang pisngi.
Opo.
So yung ginagawa sa'yo, pag inuntog ka sa kanang bahagi ng iyong sentido, sinasabayan din ng suntok sa iyong ilong at sinusuntok ka rin sa kaliwang pisngi.
Opo.
So, iisang, iisang, uh, iisang insidente yan na ginagawa o sabay-sabay o malimit gawin sa'yo?
Malimit po, mara- malimit.
Kaliwa kanan? L B. Kaliwa kanan daw.
Parehas po, kaliwa't kanan.
Anong ginawa? Sin tinadyakan, hinataw ng, ng,
Hinihila-hila po nila ako.
ha?
Hinila po.
Hinila ka, ga, saan ka hinawakan? Sa paa?
Sa buhok po, hinila po ako sa...
O, pa, pakiulit. Ah, ah, nakaluhod ka.
Nakaluhod po. Tapos hinila po.
Hawak ang buhok o hawak, ah, saan ka hawak?
Sa buhok po.
O, so, paano tin tinamaan yung, yung iyong lulod? Na, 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 ah, nagasgas.
Nagasgasan po.
Hindi hinataw. Hindi hinampas.
Hindi po.
Ayun. Bukod doon, saan pa? Siko, sa kamay, daliri.
Ito pong mga kamay ko po, binuhusan po ng mainit na tubig.
Kumukulo.
Medyo, opo, kahango ko lang po sa, sa kalan.
Ah, ka, nag, nag, nagluluto ka, nagsasaing ka, nagpapainit ka ng tubig. Anong...
Nagiinit po ng tubig na pangligo po ng amo kong babae.
So, pinakuluan yon, kumukulo. Binu- sino nagbuhos sa'yo?
Yung pong, yung is- kasama ko pong kata- katrabaho.
Ah, siya, siya nagbuhos.
Opo, yung boy namin.
Bakit inutusan siya?
Opo.
Anong pangalan nun?
Okay po.
Oh, eh, eh, anong pangalan?
Okay.
Okay, nandun pa yon? Iniwan mo yun doon sa pinapasukan mo?
Nung nandun po ako, parang wala na po siya doon.
Kasama ba yun sa iyong ah, sinumpaang salaysay na inutusan yon ng amo mo na bu- ibuhos sa'yo sa kamay,
Opo.
hindi sa muka?
Hindi po, sa kamay lang po.
So, ginawa naman niya.
Opo.
So, natural yung iyong kamay, dalawang, dalawang kamay, isang kamay.
Paras po.
Parehas, na- natural, yan, ma- mapapaso yan ng masakit. Anong ginawa mo na noon?
Eh, binigyan po ako ng panglahid po ng sugat.
Panla, ah, ointment siguro.
Opo.
Gumaling naman, binigyan ka ng amo mo.
Opo.
Ma- wala na kayong presentation, doktor?
Wala na po.
Mapunta ako sa Philippine National Police. Lahat pong ito ay ah, nakaabot sa inyong kaalaman. Hepe?
Uh, good morning po, Mister Chair. Lahat po na narito ngayon. Ah, wala po,
You're still under the same oath. Ah, hindi mo nakarating sa inyo?
wala po, Your Honor.
Kahit isang incident simula ng two thousand twenty hanggang twenty twenty-three, hindi nakarating sa inyong kaalaman.
Ah, wala po, Your Honor. At the same time po, kinausap po yung aming investigator, this officer, tsaka W S P D po. Wala pong nakarating na reklamo.
Sino po ba ang Women's Desk?
Ah, yung pong time po niyon, eh, Silis.
Bali po.
Ah, Sergeant Bacani po, Your Honor.
Pero si noong twenty twenty hanggang twenty twenty-three, nandun na si ah, police ah, officer, officer ba tawag, Maria Elisa, Elisa Palabay, nandun na siya, nandun na sa tanggapan ninyo?
Yes, Your Honor.
Nandun ka na rin.
Ah, na-assign lang po ako doon, Your Honor, itong May, May lang ng twenty twenty-three.
Iba pa. So doon sa mga pinag-usapan noong huling hearing na nandoon si Miss Palabay, pumasok sa bahay, pumasok sa tindahan, wala, hindi ito na blatter na ni minsan.
Wala po, Your Honor.
Pinatotohanan mo yon, ah, Miss Elisa Palabay?
Good morning, Your Honor. Hindi po ako nakakapasok doon mismo sa likod po ng tindahan nila. Hanggang doon lang po ako sa lamesa po ni Missus Franz para magbayad po ng pinamili ko. After po pagkabayad, umaalis po agad ako.
Hindi mo na nakaharap ni minsan si L B Vergara?
Nung first time ko po siya nakita, Your Honor, is January twenty twenty. Yun po yung kinuwento ko po last hearing na after namin magpagasolina ng mobile sa tapat, bumili po ako ng prutas sa kanila. Kaya ko po nalaman na siya si L B kasi po tinawag po ni Franz na L B po, pumasok ka sa loob ng bahay at maglinis. Ngayon po, kaya po naman ako nalaman ni L B na ako si Ma'am Lisa dahil naririnig din po sa amo ni na si Missus Franz po.
Bilang isang alagad ng batas, hindi hindi ba siya ah, humingi ng tulong sa iyo? At, at kung nangyari yon, ikaw ba ay nagkaroon din ng ah, katugunan? Hindi mo ba na, nakikita na medyo siya ay medyo siya ay ah, nag, nagi- nagiging matamlayin o medyo parang gustong kumuha ng ng kakampi o magsumbong? Ganun ba? Bago ka magsalita, tanong L B, nakaharap mo si Ma'am Lisa Palaba, yung pulis na babae. Ikaw ba ay humingi ng tulong? Nagpaabot ka ba ng, ng iyong paghingi ng pagsaklolo sa kanya?
Hindi po. So, nung pong nandun na po ako sa loob, biglang po siya pumasok doon, tinuro-turo niya po ako, sinisigaw, sabi niya, tinaasan niya ako ng boses. Sabi niya po sa akin, pag inulit ko daw po yung ginagawa ko, dadamputin na daw po nila, niya po ako at ipapakulong.
Saan nangyari yon?
Doon po sa may papuntang kusina namin.
Hindi, kasi ang sabi niya, sa gasolinahan daw kayo una nagpangita, eh, nabili siya ng prutas. Totoo ba?
Hindi po.
Ilang beses na kayo nagpangita?
Nung, basta po, lagi po yan nagpa, pumapasok sa tindahan sa may kusina. Tapos yun po lagi ang sinasabi pag tinatakot niya po ako.
So ilang beses? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, o palagi? Linggo-linggo?
Mm, marami na po minsan.
So tuwing magkikita kayo, tinatakot ka?
Opo, tinataasan niya po ako ng boses.
Hindi, hindi ka ba humingi ng tulong? Ulitin ko na, ah, Ma'am Lisa, bilang pulis, nahingi ako ng tulong kasi sinuntok ako sa nguso, sinuntok ako sa ilong, sinuntok ako sa sentido, dumudugo pa ito dati. Hindi ka humingi ng tulong? May kaharap ka ng pulis, hindi ka humingi ng tulong?
Hindi po.
At, at yun na nga mga kababayan, ano na ang masasabi mo? Kung mayroon kayong hinaing at komento patungkol sa balitang ito, please comment down below. Pag-uusapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video, ay huwag kalimutang mag-like at i-share na din para mas marami pang makaalam at umabot ito sa marami sa ating mga kababayan. Ito ang balita.